Bentahan ng mga sanggol sa social media pa, lalo sa Facebook. Ewan ko bakit hindi na-check ito ng FB, ng Facebook. Presyo 50,000 to 100,000 pesos. Baby for sale. Online. Ganon, kalala. Ano pong aksyong ginagawa po ng DSWD ngayon upang masawata po itong modus na to, ASEC?
Yes, Sir Aljo, tama po yung nabanggit nyo.
Oo.
Lubos po talaga, lubhang nakakabahala at talaga pong nakakalungkot. Ito nga pong mga isinasagawa ng mga individual o mga grupo using the social media platform as a means nga po to exploit yung ating pong mga kabataan, particularly, no, yung mga infants. And gaya nga po ng nabanggit natin kahapon, this is a cruel means, this is a cruel way of treating children and exploiting them. Ano po? Alam naman po natin that the DSWD is really strong in its campaign to protect and promote the best interest of the child. And of course, the best interest of a child, which is espoused in our Constitution, ay dapat talagang lumaki ang isang bata o isa sa mga interest niya, best interest niya talaga is lumaki sa piling ng kanyang biological parents. Kung kaya nga po nakakalungkot na dito sa nangyari ay mismong magulang ang nag-subject sa kanyang anak for online selling or online adoption. Really in clear violation of our existing laws.
Meron.
Now, doon po doon sa Tama po.
Dapat makulong ito. Go ahead po, go ahead.
Ngayon, doon po sa nabanggit nyo, Sir Aljo, ano po ba ang ginagawa ng DSWD? Of course, we are in close coordination with the National Authority for Child Care and with the Philippine National Police, particularly sa Women and Children Protection Center, the Anti-Trafficking in Persons Division. Nang sa gayon ay patuloy nating ma-monitor at matrace itong mga social media platforms that are being used or utilized para nga po sa ganitong activities which we consider as cruel activities with respect to how they treat our children. And of course, we are also in close coordination with Meta or Facebook nang sa gayon, yung mga grupo o the mga pages that are proliferating and are using their platforms as a means of illegal adoption ay maipasara po. At the same time, yung nga pong nabanggit kanina na pagmo-monitor natin ng mga Facebook sites ay patuloy nating isasagawa para talaga ma-track and of course ma-stop.